Maulang araw po, mga kainsan. Yan, mangunguha po tayo ng ano, himbabaw. At igigisa po natin. Ay, di ba't nung minsan ay nagluto po ako? Ay nagustuhan po ng inay at itay. Ay di igigisa ko po uli <laughs> na may kamatis. Ay sa totoo lang, mga kainsan, ay ito naman po talaga ay hindi kinakain sa amin, hindi po kilala. Yan. Ayan po, parang bulate. Hindi po ito talaga kinakain sa amin at walang nakakaalam na kinakain ito. Yan. Ang dami pa nga po sa taas. Ayan oh. Sobrang dami. Kaya lang, ay paano ko siya aakyatin? Eh pagkalaki-laki ng puno. Ay para kayo mapusa isang buwang buntis. Tama ang puno, mga kainsan. Eh, yan ang mitig. Oh. Yan. Oh, yan. Eh. Ay nako. Oh. Oh. <laughs> Eh. Kukuhanin ko yung kalalaglag laang, mga kainsan. Ito, kagaya nito. Kalalaglag laang. Huhugasan ko laang po ito. Tapos po, ay meron naman tayong daing na dalag. Ilalahok ko po dito. Hindi mo sukat akalain na dito pala yung marami sa amin ganito. Marami po sa amin ganari, mga kainsan. Pag sumuot ka po ng gubatan, ayun pala nakakain. Ay nakikita ko lang na ako'y bata pa. Bula-bulati. Ano kaya ito? Ay malay mo naman kung kinakain ano. Bula-bulating iyan. At ito po ay masustansya. Igigisa mo laang po na may kamatis. Hello po sa mga ano, mga Ilocano. Yan, ito mga kalalaglag laang, mga kainsan. Huwag yung ano, yung parang medyo alam mong hindi matagal ng laglag, huwag yun, lagibas na yun, ari. Kita mo naman yung sariwa ah. Sa kainsan, kakaadwa naman yan, parang bulati. Hindi ho, masarap po. Tama mamaya. Lulutuin ko po ito para po makita ninyo. Mas gusto ko pa nga po yung gantong mga ulam. Mga halbot-halbot laang. Ba mga nakukuha mo laang sa gubat. Mga nagsampit laang ah. Eh, ang lakas po ng ulan ay naglaglaglaglagan po. Huwag kang kukuha ng lapat sa lupa. Kuhanin po yung mga nakasampit. Doon, mga kainsan, may na-discover pa akong ganito, tatlong puno na doon, pagkalaki-laki. Ang laki din puno, mas malaki pa dito. Ay di marami na kami mga pang-ulamin. Yeah. Kainsan, baka naman tumirik ang mata ninyo. Ay di dapat po hindi na ninyo ako napapanood ngayon. Ari po, yeah, nakailang ulam na ba kami na rin? Dalawa na. Yan, ang sarap. Tsaka maigi pati sa katawan. Para ba siyang dahon ng kamamba? Dahon bang bunga ng kamamba? Iba nga lang ang texture nun. Ay, yung iba po ay nasa daan. Bumagsak po ba naman ay sa lupa? Ay, di ko nakukuhanin niya. At baka mamaya naapakan na. Dito lang po tayo sa mga ano, Sa mga ganari. Oh. Napaka-blessing po ng ating lugar. Kumbaga na dito na po lahat. Cobra. Hindi, biro lang po. Kumbaga na dito nga lahat tumutubo. Kakaunti pa ang laglag. Ay pero pag yan ay ano, nagtagdami, marami. Ay kaya lang ay parang madumi yung iba. Pag nagtagdami po talaga ng laglag, ay ang dami. Ari hindi kilala sa atin ano? Ano yan? <laughs> Hindi alam na kinakain ano? Kinakain ito ah. Himbabaw, oo. Iginigisa. <laughs> Oo. Hindi kilala sa atin ano? Hindi nga. Tat hindi po kilala. Kababata ko po yan si Dinan. Ayos na ari. Igigisa ko. Yeah, ay di may ulam na po. Ayos na ari. Nakakamangha ano mga kaisan. Bunga ng puno. Pero ang sarap palang ginisa. Nag-alipuyo na mga kainsan. Ari po mga kainsan ay yung daing po na dalag na malaki. Nahuhuli po sa ilog na malalaki. Ito po ay galing pa ng Burdeos nang tayo po ay pumunta. Padala po nila ito sa atin. Yan, kina nanay, kina tatay po diyan. Salamat po. Ito po yung pinadala niya noon pa. Ay ang dami po. Nakailang luto na po kami. Kasi ang mga dalag po doon ang lalaki. Yan, kina Joed, tsaka kay Nini. Yan, mga padala po nila ito. Yan, bumili din tayo mga kainsan ng mga gamit po sa bukid. Para ito na po ang mga gagamitin. Mura lang po, 100 piso lang po. Lahat po ay yari sa kawayan. Ito po ay gawa ng ano, ng mga ano nating mga kapatid nating Aeta. Laki. Naku kaysa kung gaano kalaki yung dalag oh. Ano? Ito po ang ilalahok natin sa ano, sa himbabaw. Ito po mga kaisan, oh, no. Sobrang lapad ng dalag ano. Ang sarap po nito. Nakahuli daw po sila ng dalag doon ng mga 5 kilo, 4, pagkalalaki. Kaya pinadala po sa atin yung iba, nilalambat daw po sa Burdeos. Hihimay-himayan lang po natin na ganito kaliit. Tapos itinatanggal ko po yung butod. Ari po bandulo, nahugasan ko na po ito. Arin dulo. Baka po makatigak. Pwede naman po hindi putulin. Kaya lang, mas maganda pagputol at pagngangatain mo ay di ayos. Igigisa lang natin mga kaisa ng madalian. Kamatis, luya, bawang, himbabaw. At saka po, are, ipinirito natin nga dalag na daing. Ay, kung sa inyong niyugan ay maraming gayon, himbabaw, aw. Pag na-discover nyo mga kain, sabihin nyo na may kahit ikalawang araw, ari ang iulam, tapos po ay kamatis. Tapos po ay idadampi natin ng kaunti. Huwag mo na muna mga kain sa pagdaing po ang ilalagay ninyo. Huwag mo na lalagyan ng asin. At yung daing po, minsan po ay maalat. Saka ho tubig.
Kahit mga dalawang tasa. Huwag mo karamihan at baka malunod. Basta kaunting sabaw laang. Tapos po ay ating pakukuluin ng kauntian. Kaunti lang pong kulo. Tsaka po ilalagay natin yung himbabaw. Tsaka ho paminta. Pwede nyo namang isama sa gisa ang paminta. Basta't yung sa natural lang gisa kung anong diskarte ninyo. Alam mo yung pagluluto ay kanya-kanyang diskarte po. Tapos po ay ang panghuli, himbabaw. Itatoppings mo. Yan. Lagitik na rin, mga kainsan. Oh. Sabi nga ng matatanda, huwag mong kadadamihan ang sabaw. Lalamlam. Pero ang kalimitang kinukuha nila, mga kainsan, hindi laglag. Yung po bang sinusungkit talaga? Ay pagkataas naman po. Kaya ang kinuha ko ay laglag. Ay pwede na yun. Aba! Kaya naman dumampilas doon. Iya. Solved na, mga kainsan. Quality. Naku po. Ano nga kaya? Pagkakahusay. Panalo, mga kainsan. Solid. Ayos na. At baka naman malutong maigi. Ito, mga kainsang ano, yung gulay na yan ay mataas siya sa vitamin A, B, C, calcium, phosphorus, potassium, at iron. Yari na, mga kainsan. Lusot na naman. Mga kaisan, kakain po. Oh, yari na oh. Ang nanay at tatay po ay wala din eh. Susundan ko nga po. Nag-chat po si nanay. Namumuti po sila ng mais. Ay ngayon, baka po ako magde-deliver. Eh wala po sina utol ngayon at linggo. Family day. Eh mamaya-maya pa naman pong alas 3 ang simba namin. Family day po. Eh sumakalaang ako at ano, nag-asikaso din ng mga gamit po ba din eh sa bukid. Yung mga nagdala ako ng mga pako at saka mga sa materialis po. Gagamitin po bukas. Panalo, mga kaisan. Yari. Tungkab po ang bahaw. Mayaman pa po sa vitamins. Kukuha na din ako ng ano. Kukuha po ako ng lagikway at iulam po namin. May order daw pong ano, 20 kilos na mais. Tapos po yung mga estudyante pumunta dito kahapon, magluluto po dun sa labak. Hindi po natuloy. Inaantabayanan ko rin po sila eh. Ay hindi po natuloy at yan ang ulan maghapon. Kakain po. Lalahokan ko lang po ng ano, tapa. Ilalaga pong may tapa mamaya. Pagkasimba po namin, iya, solve na. Para na tayo nagiging kambing eh, ano. Maganda po kasi sa katawan. Parang tumatanda na ako, mga kaisan. Ano, nakikurious, na ano na ako sa mga pagkain po ba? Kahit dati naman, hindi talaga ako mahilig mag, ano, yung kung ano nung kinakain. Gusto ko po ba yung magulay po. Dinilaan po sa garden ng inay. Ay, gamasin na po uli ang talong niya. Oh. Gagamasan ko po. Mga kaisan, kinaon po natin yung mais po ng inay at saka itay. Ari na may mga may-ari na. Kay Kuya Luloy at saka kay Ate Malin.
Ah, sige po. I-deliver ko lang mga kainsan sa looban. Oy, toy. Ayos lang. <laughs> Dito sa labas po lang ano, ng village. Eh, kay ate po, kay Ate Malin. Ha, pagkaulan sa Tayabas, aba. Ay, ate. Maulan.
Aba, o ano?
Hindi, ihatid ko ate kay Ate Malin. Saan? Oy, ah, ulan ano? Aba. Ah, kuya. Yari na ba sa po? Yari na. Yari na. Oo. Oo. Ito po. Ate Maylin, ay. Are daw. Mais daw kay nanay.
Hapunan namin yan.
Baka naman panlaga ate. Ay, ito.
Aba,
Ate.
lalabas ang aming aso ay.
Oo.
Thank you very much.
Salamat ate ha. Oo, thank you. Salamat. Sa kabila naman po tayo kay Kuya Luloy. Sira ang kabuhayan. Pag maulan nga po ay ganar eh. Mamaya-maya po ako dadaan sa bahay. Ay, tita, maulan po.
Magandang hapon po.
<laughs> Ay, gandang hapon po. Paano tayong periente? Kaya naman na. Mamaya na po tayo gagarahe. Mamaya na tayo gagarahe. Hahatid muna. Kuya Luloy. Otoy, papa mo. Ano, di ba? Ha?
Wala dito.
Ano daw to yung mais? May pipick up daw diyan Otoy. Otoy, ay, nahanap ba Otoy kanina? Ah, ay, sige. Otoy, pasok mo na lang ha.
Sige.
Oo. Kukuha natin nita. Salamat Otoy ha. Mga kaisan, pauwi na tayo. Dito dahil sa kabila. Ay, sarap ng lumi oh. Oh, ay walang Diyo. Mamaya na. Ay, nagsopas ata si Mrs. Bukas na yan. Lumi. Yun oh. Lumi Batangas. May pigang kalamunding at saka sili ano. Ah. Nagkakapot-kapot. Nako. Sarap ng lumi ngayon. Ah, mga kaisan. Bahay na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Ay, maghapon puyog. Tapos na, na-deliver na po natin yung kay nanay na mais. Yari na ho. Mamaya na ako paparking. Lalabas pa to yung mamaya mga kaisan. Susunduin ko pa yung aking anak. Yan, salamat po.